Umabot na po sa 43 katao ang nasawi sa Compostela Valley dahil sa hagupit ng Bagyong Pablo. Para sa sariwang detalye niyan, may ulat si Cedric Castillo. Cedric.
Yes, Maris, isang malungkot na umaga mula rito sa may Compostela Valley at alam mo, isang paraan daw para mailarawan kung ano yung kondisyon nitong lalawigan sa ngayon. Ayon na rin sa mga nakausap natin na residente ay wash out daw, Maris, ano? Kaya kanina mula sa Kapitolyo ng Comval papunta sa bayan ng New Bataan na pinaniniwala ang pinakanapinsala, mahigit 20 kilometers yung minaneho ng ating team at iisa ang view na nakita natin, Maris, mga punong nakatiwangwang sa gitna ng kalsada, mga gibang bahay, tubig at putik na tinabunan na ng kalsada. At kaninang madaling araw, limitado pa yung natanaw natin dahil blackout sa malaking bahagi o kung hindi man sa buong probinsya. Pero sa naaninag nating lawak ng mga lupain ay magkakaideya tayo ng daan-daan o <clears throat> libu-libong ektarya ang lawak ng pinsala ng Bagyong Pablo. Kani-kanina lang ay napasok natin ang bayan ng New Bataan at Mariz, isang malagim na balita, nakita natin mismo ang bangkay ng ilang residente roon, balot pa sa putik ang mga ito at kasalukuyang nakalagak sa ilalim ng isang puno sa labas ng gymnasium ng New Bataan. Napansin natin at least isa sa mga ito ay bata at sa pagkakaalam natin ay mga residenteng nakausap natin, 20 hanggang 30 na raw ang nare-recover na patay at nagpapatuloy ang retrieval operations ngayon at search and rescue operations. Sa kasamaang palad nga ay mga kababayan natin ito ay namatay sa pananalasa ng Bagyong Pablo kahapon. Patuloy pa rin na nakatutok tayo at sa mga sandaling ito pahirapan pa rin ang pagkuha ng update dahil bagsak ang signal ng cellphone sa malaking bahagi ng Compostela Valley at pinapakita natin ngayon yung live video ng malawak na mga sagingan at yung mga bahay na nasalanta. Talaga, Maris, as far as the eye can see, hindi natin ma-determine kung hanggang saan itong damage na ito at pinipilit pa rin natin alamin yung official estimate ng damage mula sa local government. At Maris, kapapasok din lamang na balita, kani-kanina lamang ay dinala sa isang punerarya dito sa malapit sa kinatatayuan natin ang labi ni Lolo Roberto Kapake ay residente rin siya ng Compostela Valley at ayon sa kanyang mga kamag-anak ay natagpuan ang kanyang labi bandang alas 5 kanina madaling araw at ito raw ay natagpuan na natabunan ng kanyang bahay at kinuwento pa nga sa atin na si Lolo Roberto ay walang kasama sa kanyang bahay nang maganap o nang manalasa ang Bagyong Pablo. Samantala, Maris, sa mga sandaling ito dito sa kinatatayuan natin sa may poblasyon sa Compostela Valley ay nagsisimula ng sumikat ang araw at ipapakita lang natin para magka-idea tayo kung ano yung damage so far na dinulot ng Bagyong Pablo. Itong nasa likuran natin ay isang bahay at karinderya, ano? Ito ay dating nandun sa may gilid ng kalsada pero ngayon ito ay nakabalagbag na sa gitna ng kalsada ngayon. At kung maglalakad-lakad naman tayo dito, Ilang metro lamang sa kinatatayuan natin, makikita natin na may mga bahay din, marami pa rin mga bahay nasira hanggang dun sa may dulong to. At kung papakita naman natin sa kabilang side ng ating camera, meron pa rin mga bahay na sira na nasa gilid naman ng creek. Ang nakakalungkot dito, Mariz, kung makikita natin itong pwesto natin, ilang meters pa lamang itong nakikita natin. Pero kanina, mula dun sa Kapitolyo ng Compostela Valley hanggang dun sa may New Bataan, 20 to 25 kilometers na travel o na mag-drive, ganitong ganito yung makikita natin. So we could just imagine kung gaano kalaki ang damage na ginawa ng pananalasa ng bagyong Pablo kahapon. Balik muna sa inyo, Mariz.
Patuloy natin ipapanalangin yung mga naapektuhan ng bagyong Pablo dyan. Maraming salamat, Cedric Castillo, at mag-iingat kayo dyan.